Ganda ng aghan ito. Si Papa, unggoy. <laughs> Char. Dito ang mini kubo ni Papa. Ngayon, itutour ko kayo. Palibot ito. Piggery lang to eh. Pero marami ng hayop dito. May tao, may pusa, may manok, may pig, at may mga insect pag kumakagat sa akin. Tingnan mo, may nakita ako. Nova. Buksan natin. Nagkalat pa nga. Nagkuha na ako ng patola. Meron pa dun, pero isa lang. Marami pa dun, pero isa lang. Kuha lang tayo isa. Bayaan mo. Bye-bye. Ikaw. Wait. Ginawa ng mukbang. Dito, mga kahoy. Ito daw ni Papa, gagawin niya daw yun, gagawin daw niya to ng bakod. Ganito. Palibutan na dun. Yun sa ano. Dun. Sa dun. Dito ang main entrance. Hi, chicken. Takot. So. Hi, chicken. Kakatan kita. Creepy man.
Cute. Ala, may white. Hindi ko lang ito nakita. May white palang manok. Kala ko 45 days lang yun. Cutie. Ngayon lang ako nakakita ito. White. Ito pa, isa pa. Red. Common din naman. Pero ito, amazing. Char. Balik na tayo. Actually, malamok dito. Maraming pusa talaga. Ito. Hi, Miming. Ito. Ito pa, may white. Ito, dito tayo kay Biggie. Madilim na. Biggie? Gutom ka na? Biggie? Ito na siya. Ito. Actually, ipabakal na namin yung lahat namin. Di, pigs, baboy, urig. In Bicol. Dito sila nakakulong. Kaso, ang pumalit, chicken. Actually, ang rami namin dating baboy. Kaso lang, binenta nila. Dito pa. Halos 12. Doon, dalawang inahin. And, yan, dalawa. Sana ko dalawa. Pero, hindi. <laughs> Wala na akong masabi. Nami-mental block ako.